Isang patak lang para sa isang bote. Yon. Yan yung ating magic tinner na sinasabi mga idol. Wala natin ng mga isang daan. eight, nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-six, eight, fifty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred.
San?
Ubos yung ating <laughs> magic tinner. Bakit tropa?
Wakay Raday.
Okay.
Go!
Game, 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 game.
Ito po, shoutout po sa nanonood.
This channel does not promote or promotion any illegal activities. All content provided by this channel is meant only for educational purpose only.
Yo, what's up mga idol? So welcome back again sa Kaburaot T V. So for today's video mga idol, uh, ipapakita ko na sa inyo yung ating secret, uh, yung pinagbabawal na technique natin sa ating ginagamit na tinner mga idol, no? Yung ating uh, magic tinner na sinasabi pa nung nakaraan pa mga idol. So yon, uh, titimplahan ko kayo ngayon ng napakalupit. Yan, malalaman nyo na kung ano yung nilalagay natin para magkaroon ng kulay yung ating mga ginagamit sa ating mga paingay na boga mga idol, no? So yun, tsaka nga pala, i-update ko nga pala kayo dun sa ating mga boga na ginawa. Yung ating uh, maliit, yung ating P V C na D three, tsaka yung ating the biggest boga mga idol, no? So papakita ko sa inyo kung anong nangyari dun sa ating the biggest boga, yung nakalas nung nakaraang vlog natin, and yung ating tetestingin ngayon para makita nyo na gumagana talaga kahit lagyan ng ating ginagamit na magic tinner na sinasabi ko is gumagana. Yun mga idol, yun yung gagamitin natin, yung D three na boga. So yun mga idol, disclaimer lang mga idol, uh, bawal gayahin ng kahit sino na walang gabay at patnubay ng mga magulang mga idol, no? So yun, uh, ipapakita ko na sa inyo kung paano tayo magtitimpla ng ating uh, magic tinner mga idol. So magugulat kayo kung ano yung ginagamit natin mga idol, no? So yun, tara. So yun, mga idol, ito nga pala yung ating tinner, ayan. Alisan natin ng label, yan. Then ito, ang ating uh, ginagamit na pangkulay, ayan, yung ating, kaya nagkakakulay yung ating uh, tinner. Ito yung ginagamit natin, ito yung maliit na bote. Yan, ito siya mga idol yung ginagamit natin, yung ang food color mga idol, yan. Pwede siyang ilagay sa, ihalo sa tinner, yan. Food color na blue, tsaka yung yellow. And pinagko-combine ko yung yellow tsaka blue. Ang uh, lumalabas is green, kaya nagtatlong kulay yan mga idol. So yun, ihahalo natin. Papakita ko sa inyo kung gaano lang kadami yung ihahalo natin sa ating tinner. Tara. So bubuksan muna natin mga idol yung ating tinner. Yan. Tinner yan mga idol. Then ito naman yung ating food color. Ayan. Food color na blue. So buksan lang natin. Ah, huwag masyadong hawakan mga idol kasi humahawa siya sa kamay. Yan mga idol. Isang patak lang para sa isang bote.
Yon. Yan yung ating magic thinner na sinasabi mga idol. Para humalo siya, uh, aalugin natin ng konti. Yan mga idol, kulay blue na siya. Yan lang yung sikreto natin sa ating magic thinner. Sa mga nagtatanong, para magkakulay yung inyong mga thinner mga idol, yun lang yung gamitin nyo, food color yung pwedeng gamitin. Ah, hindi na apektuhan yung ah, paglalagay natin sa ating mga paingay mga idol, no. Yan, sasali na natin ngayon sa ating pang-spray. Ito yung ginagamit natin na pang-spray. Ayan, sa perfume mga idol yung ginagamit natin. Nilsan din natin ng label yung idol, no. So, pwede din kayong gumamit ng mga empty bottles ng pang-spray, yung nabibili sa mga uh, store mga idol, no. So yun, ito na yung thinner natin. Salin na natin to. Ayan, bubo. Natapon, sayang. So yun, konti lang nilagay natin. And para maniwala kayo mga idol, tetestingin natin yung D tres natin na boga. So yun mga idol, ito na yung ating uh, kulay blue na magic thinner na sinasabi. So tetestingin na natin yung D tres natin na boga. Tara. Ito yun mga idol, ito naman yung ating gagamitin na paingay. Yan, para makita nyo na na-testing natin na gumagana yung ating uh, magic thinner mga idol na sinasabi, no. Ito yung ating D tres nung nakaraang taon. Yan, buhay pa mga idol. Yan, ito yung ginamit natin na igniter yung sa Shilin. So yun mga idol, tara, testing na natin yung ating magic thinner.
Hila ko.
So yun mga idol, kasama yung mga tropa natin. Ayan, magte-testing din ng boga natin mga idol.
Hila kong hila.
Yan, si Boy Calvo. Umiihi pa yung ating number twenty na tropa.
Number nine.
Ito mga idol yung ating magic thinner na may kulay. Tetestingin na natin. Si Bokal muna yung una, si Bokal. Doon ang harap pare. Ang tropa natin, no, shoutout nga pala kay paring Randy. Sino si shoutout mo, boy?
Shoutout nga pala kay, ano, kay Kuya Jeff.
Yun. Sino pa? Yung mga tropa, yung mga tropa.
At saka kay Kalbo, mga tropa, kay Parlabon.
Yan. Sino pa?
Si Marwal.
Magsipilyo ka ha! Dilaw na ipin mo!
Yun, tetestingin na yung paring Bokal. Mahina pa. Baka kaunti boy ang spray mo. Oh, may kulay ata ang ilong.
Kaya shoutout po sa mga mga tropa, sa mga kaibigan.
<laughs> Basag ang tunog na. So mga idol, si Tropang Randy naman yung magte-testing.
Ang init, Kuya Jeff, tayo mga alta mo rin init. Re, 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 ito mo. Ang init pala itong ganito.
Good boy.
Sige, tayo.
So mga idol, tayo naman magte-testing. Babalaan natin ng mga isang daan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, fifty-seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five, seventy-six, seventy-seven, seventy-seven, seventy-eight, seventy-nine, eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, eighty-four, eighty-five, eighty-six, eighty-eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two, ninety-three, ninety-four, ninety-five, ninety-six, ninety-seven, ninety-eight, ninety-nine, one hundred.
Patay. Si Randy ang pagtesting.
Ubos yung ating ubos yung ating <laughs> magic thinner.
Megas-megas lang po, mga insan.
Bakit tropa?
Wakay Randy. <laughs> Nagwalsyan pati si Randy.
Oh, yung testing.
Okay, go!
Game, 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 game.
Ito po, shoutout po sa nanonood.
<laughs> Sa spray.
Pagusan din ng anong balat mo. Pasa na po tayo.
Ang lahat na, ang lahat na.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, four, five, thirteen, fourteen, forty-four, fifty.
Hmm, pwede pa rin.
Last ball na mga idol.
Gulo ka pa.
So huling testing na natin mga sa ating uh, magic thinner. one, two, three. Hindi nakakalas no. So yun mga idol, na-testing na natin at gumagana yung ating magic thinner. Kaya mga idol, maraming maraming salamat sa panonood at sa mga walang sawang sumusuporta sa Kaburaot T V. So yun, uh, sa sunod na vlog natin, magkita-kita ulit tayo mga idol no.
Kaya mo.
So yun, may panibago tayong video mga idol no.
Ito mo yung cut, ako na mabasa.
So yun, sa mga bago pa lamang, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa tuwing ako may mga bagong upload ng mga vlogs mga idol no. So yun, maraming maraming salamat. one, two, three, let's go!